Ito ang kagandahan pagka medyo malawak yung nagagalaan ng ating mga alagang manok dito. Kagaya niyan, malaya sila nakakapaghanap ng mga natural na pagkain dito. Ayan o. Ayan yung dalawang inahin na may sisiw. At nakakapangalaykay sila sa yard. Nakakapaghanap sila ng mga anay-anay para sa mga sisiw nila. So malaking katipiran din para sa ating mga nag-aalaga dahil makakatipid tayo sa patuka sa kanila. At ang isa pa ay na-exercise nila yung kanilang mga anak. Nakakatulong para lumakas yung kanilang mga sisiw. Unlike pagka nakakulong lang sila na wala silang exercise. Dito sa amin may medyo parang magubat dito sa baba ng aming bahay. At yan ang paborito ng aming mga alagang manok na kinakalaykayan, yung mga ilalim ng puno. Doon sila nangangalaykay. Ayan o. Oops, tukain. Ayan. Malawak yung area dito sa baba na medyo magubat. Kaya nakakapangalay sila sa mga ilalim ng mga puno. Mangitlog na naman yung ating isang manok. Ayan o. Habang yung iba naman ay naglilimlim na. Ayan. May ilang naglilimlim dito. Habang yung iba ay nangingitlog. Mga native ito. Ayan. Ito lang yung kagandahan pag nandito ka sa probinsya. Nakakapag-alaga ka ng pailang-ilang piraso ng manok. At pagka nangitlog, pwede mo maparami ito. At makakalibre ka ng pang-ulam. Pwedeng itlog, pwedeng karne ng manok.
Ayan o. At pagka may biglaan kang pangangailangan ng pera, pwede mo rin ibenta. Ang kagandahan dito sa bahay ng aking nanay ay meron silang malawak na nagagalaan dito na parang forest. Ayan o. Meron silang napagkakaykayan sa mga ilalim ng mga puno. Ayan, nakakapaghanap sila ng mga natural nilang pagkain, organic pagkain, kagaya ng mga anay. Ayan. Saka ilang uri ng insekto na namamahay sa mga ligaw na halaman dito. Ayan. Malawak yung kanilang range, malawak yung kanilang nagagalaan. Kaya kahit minimal lang yung ibinibigay mong pagkain ay nagagawa nila mag-survive. Ayan, ang dami nila dyan sa baba. Ayan. So, pag native yung iyong alaga ay nakakaiwas ka sa pagkonsumo o pagkain ng mga karne na ginamitan ng mga antibiotiko at mga growth hormones na pwedeng makasira o makasama sa ating kalusugan. Unlike yung mga nabibili natin sa palengke na pinalaki sa mga growth hormones at mga antibiotiko na nagiging dahilan kung bakit na may mga tumutubong sakit o nagkakaroon ng iba't ibang uri ng sakit yung mga kumakain nito. So the best pa rin yung mag-raise tayo o mag-alaga tayo ng sarili nating pagkain. Pag ikaw ang nag-alaga, ay alam mo kung paano pinalaki ito at alam mo kung ano yung mga kinakain nila. Ganon din sa mga gulay. Kung tayo ang magtanim, alam natin kung paano natin ito pinalaki. At alam natin na hindi ito ginamitan ng mga chemical na pestisidyo at mga chemical na abono. So, yun ang advantage pagka ikaw ay nakatira sa probinsya.